Buenos dias, señoritas y señoritos. Today, upon your request, we are going to give you an update dito sa kaso ni retired General Johnny Macanas at yung failed and now nakikita natin wala na, forgotten call for coup d'etat, forgotten call for withdrawal of support kasama si retired Captain Clemente, ha, na well, <laughs> as of now we already know wala, nothing happened. Mukhang naloko sila ng mga grupo na iba, mga vloggers na based comfortably outside of the country na hindi naman pwede kasuhan dahil for kwan sila, foreigner sila. Pinaniwala nila mga yon, pati yung mga local nag-uudyok sa kanila pero ayaw naman lumantad. <laughs> Yun, they were left holding the empty bag, and not only that, eh ba itong si Macanas baka makukulong pa ng up to 12 years or be made to pay a fine of 1 million or both, kulong at fine dahil sa violations ng anti-cybercrime law at saka the pertinent provisions of the revised penal code regarding the use of communication to stir trouble or to create misinformation and to create chaos in the country. So eto na nga, <laughs> kahit recently, as we blog earlier, na lumambot na siya. Binago na niya yung mga vlogs niya at saka recently medyo na-tone down na siya. Eh wala pa rin. Sinabi ni PNP Chief Acorda na tuloy pa rin <laughs> ang kaso sa kanya dahil sabi niya he showed disrespect sa kasundaluhan and also the PNP hierarchy by claiming na si Si PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. and AFP Chief General Romeo Brawner ay part of the coup d'etat movement laban kay President Bongbong Marcos with the intent of removing President Marcos from power and installing yung tinatawag na ni Clemente na President Sara Duterte. At akala nila dahil meron earlier manifesto yung mga PMA officials, both retired and active, in favor of SMNI, akala nila naniwala sila sa sarili nilang gawa-gawain or illusion na well supported yun ng mga fellow PMAers nila. Pero kahit yung kabatch ni Clemente, <laughs> dinistansya ang sarili nila at binawi na wala daw. They made a clarification that they don't support or share his views ni Captain Clemente. So, nga nga itong dalawa ngayon. <laughs> At baka forthcoming pa rin ang kaso dyan kay retired Captain Clemente. So, sabi ni Acorda in a recent interview, sabi niya eh hahayaan na lang daw niya yung Quezon City Prosecutor's Office para to process the case against Macanas. At hindi daw niya i-withdraw ito dahil kahit daw nag-inedit na daw ni Macanas yung portions na very yung controversial vlog niya kung saan isinama niya itong si Brawner at saka si Acorda sa coup plot. At sabi niya, sana Macanas should have known better. Eh, galing pa naman siya sa uniform personnel sector. He should know better to show respect to those appointed into power by the president. Sabi nga niya, we should give some respect to our uniform and to the authority given to the police. Do not make fun of it. So sa kanya, parang ang tingin niya talaga na parang pinagtatawanan lang siya dito or isinasama siya para maparami ng views itong si General retired General Macanas kasi in his complaint sinabi rin niya na parang may mga sektor na gusto lang talagang gamitin sila to create controversy at their expense <laughs> para dumami yung mga kwan nila, yung mga shares, comments, and of course yung virality ng mga pages nila at tataas yung kita nila. Sabi niya, hindi pa rin magbabago yung fact na ginawa nito ni Macanas ay misleading when he used the photo of Acorda and Brawner sa vlog niya to show na suportado ito yung kudeta. At to go back, nung December 30 pa naman, <laughs> 2023, nagpost si Macanas ng 12-minute video na ang title na ay ito, Good News! <laughs> Good news pa. AFP PNP Generals convincing PBBM to resign. Yan. Sa title pa lang at sa photo pa lang, klaro na na Good news, AFP and PNP Generals convincing PBBM to resign. Yon. Kahit may question mark, pero hindi pa rin yun excuse kasi doon sa body ng vlog niya, eh, sinasabi niya na halos planchado na yung kudeta. In fact, marami na silang mga kinakalat pati ibang vlogger na mga balita di umano na takot na takot na si Marcos, mabagsak ang administrasyon niya at nakikiusap na siya na kung pwede huwag gawin presidente si Sara, kundi gawin na lang prime minister si Martin Romualdez para maproteksyonan pa sila. Pero willing na siya mag-step down kasi daw takot na takot daw si President Marcos pag lumabas yung polvoron tape, wala na, out na siya, nakudeta na siya. So very sure na sila dito. Kaya nilagay na ni, siguro yun ang fake news na binigay sa kanya. So lesson rin ito sa kanya na huwag madala sa mga fake news na yan at sa mga ilusyon na sila mismo gumagawa. At in fact, after kinasuhan siya, pinalitan niya ito, and I quote ito ng title, "Dumarami tao <laughs> convincing PBBM to do the right thing." <laughs> Hindi na, good news, AFP, PNP Generals convincing PBBM to resign sa ito na. Dumarami tao, more people, convincing PBBM to do the right thing. So hindi na inalis na yung AFP PNP Generals, and then hindi na rin resign ang ginamit na word, kundi to do the right thing. <laughs> Kwan na, Very neutral at very malabo na talaga. At sabi pa nga ni kasi to do the right thing. What is the right thing, ha, di ba? <laughs> Ano bang dapat gawin ni Marcos? Wala na, malabo na. Whereas resign, klaro talaga, resign, ha? Change of government talaga. So, pero sabi ni Macanas, hindi pa, sabi ni Acorda, wala, hindi kwan yan, hindi pwede sa akin yan. The damage has been done doon sa vlog niya na The General's Opinion. In fairness, mukhang effective naman yung paggamit niya. Paggamit niya sa mga kwan, sa mga generals na ito kasi quickly umakyat ng 110,000 subscribers. <laughs> I hope it's worth it, General, ha? <laughs> General, problem ka talaga ngayon. I hope it's worth it. Naka 110,000 subscribers ka na. Baka umaakyat pa ito. Pero syempre, masisira rin credibility nyo dito. So, doon sa vlog niya, sinabi pa niya na marami daw mga active and retired police and military officials were already in talks with Marcos para pressuring him to resign, telling him to step down. Sabi niya, even daw si Senator Imee Marcos is asking his brother to step down. And sabi niya, ito ang quote niya, to not tarnish the reputation of their father, the late President Ferdinand Marcos Sr. Parang ginamit pa doon ni Imee yung pangalan ng tatay na mag-resign ka na kasi nasisira ang pangalan ng tatay natin dahil sa sayo. <laughs> Ganon, ha? Meron pang ganon, parang scripted talaga, no? So, ito talaga si Macanas, hindi naman ito bago sa kanya. Kaso lang ngayon, naipit na talaga siya sa kaso na ito. As a backgrounder, kasama ito si Macanas sa 1986 coup attempt against then former President Corazon Aquino. So, pero ngayon, noon, pinatawad lang siya ni Cory. Pina-push up lang sila. Eh ngayon, quad ka na, finally. Sabit ka na sa kaso. So we will follow up this case and other issues related to this. So please share this to your friends and relatives, lalo na yung sumusubaybay sa issue ng mga kukurukukuk dito sa bansa. And please ask them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.